Binili ko po siya, 20 pesos lang ang kilo. Yung mga taga dito sa Pangasinan, yung mga nakakaalam po dito, oh. Hello, mga kamarites. Ayan, naglilinis po tayo ng, eto, mga kamarites, o shell. Kasi galing po tayo sa palengke ng Bani, mga kamarites. Namalengke na po tayo kasi, ayan, nililinisan ko po ito, mga kamarites, o shell. Kung yung mga taga dito sa Pangasinan, yung mga nakakaalam po dito, oh, kumukusay. Kumukusay po ang tawag. Ang bango. Kumukusay po ang tawag dito, mga kamarites. Masarap po ito ulamin, mga kamarites. Yung sabaw niya masarap. Nililinisan natin, mga kamarites, kasi madumi siya, oh. Bago natin siya ilaga. Ilalaga natin siya konti, tapos pwede po yan isahog sa, eto, mga kamarites, oh. Di ba? Ang dami. Pwede po ito isahog sa dinengdeng. Ito, mga kamarites, yung aking pinamalengke. Merong mais, <laughs> oh, di ba? Tsaka gulay, ampalaya, saluyot, sitaw. Ito po yung uulamin namin, mga kamarites. Wag muna po tayo sa karne. Umiwas muna tayo sa karne. Tapos, ito, mga kamarites, oh. Mga kamarites pala, meron tayong binilhan ng, ito, isda. At tawag dito sa amin ay dulyasan. Dulyasan or tulyasan. Ayan. Ito po, galing po. Tapos, meron po silang binigay na Christmas gift sa atin, mga kamarites. Oh, ito sila ma'am sa Rolly's Fish Store sa Bani. Ayan. Sa Bani po sila nakapwesto, mga kamarites. Bani Public Market. Ayan. Binilhan po natin sila ng fish na ganito, pang-ihaw, di ba? Ang laki, oh. Sabi niya, "Welcome 2024, Happy New Year from Rolly's Fish Store." Ayan. Thank you so much po, ma'am, sa pagbigay ng ating gift, Christmas gift or New Year's gift. Ayan, thank you, thank you so much po. Ayan, nabili po natin to kay ma'am. Oh, ang bait ni ma'am. Oh, meron pang pahabol, di ba? Pang-ihaw natin to, mga kamarites, isda-isda. Kasi dito, mga kamarites, mura lang ang isda. Tapos, mga kamarites, may ipapakita pala ako. Ito, mga kamarites, oh, maliliit na isda. Oh, binili ko po siya, 20 pesos lang ang kilo. Bale, ipapaulam ko po to sa mga mining namin. Ang dami, di ba? 20 pesos lang isang kilo na. May ulamin na yung mga mining namin. Tapos, bangus, 100 pesos. Di ba ang laki? 100 pesos lang. Dito lang po sa Bani, sa Bani Public Market lang po. Tapos, mga kamarites, oh, puro eco bag. Nakikita niyo naman, puro eco bag kasi bawal po ang plastic sa Bani Public Market. Kahit saan naman na market, bawal na po.
Ayan. Ito po ulit yung kumukusay. Tawag po dito, kumukusay. Ganito siya, mga kamarites. Oh, tingnan niyo. Oh, ayan, tumutulo na. Ganyan siya, mga kamarites. Oh, masarap to, mga kamarites, pangsahog sa mga gulay-gulay. Tapos, pwede rin siyang sabawan, lagyan ng kamatis. Ayan. Oh, sa mga nakakaalam po nito, mga kamarites, oh. Dito lang din ako sa Pangasinan natutong kumain ng ganito. Masarap to, mga kamarites, shell. Ganyan po yung itsura niya, oh. Ganyan. Bubutasan lang po dito sa ilalim kasi matigas po ito, mga kamarites. Ayan. Tapos, mga kamarites, oh. Eto ang daming bangus. Pinadaing na natin. Oh, fresh na fresh. Oh. 100 po, 120. 120 po pala ang kilo, oh. Nadaing na siya. Bale, ibababad muna natin sa suka, mga kamarites, para may ulam na tayo sa susunod na mga araw. Oh, di ba, ang mura ng isda dito niya, mga kamarites, kasi malapit lang ang dagat. Oh. Din lang po sa Bani Public Market. Ayan. Shout out po ulit kila, ayan, sa Rollins Fish Store. Ayan, shout out po, Rollins Fish Store. Ayan, thank you so much po sa pag-gift. Ayan, thank you, thank you so much po. More blessings and God bless. More benta sa inyong pwesto.